Guys, panira ang aking bitbit, guys. Panira ng aking porma. Welcome to Ocean Park.
<laughs> Panira na porma. Akin na yan! <laughs> Panira na porma.
<laughs> Ikaw naman yung nasira ang porma.
Hi, guys!
<laughs> Ang daming bitbit, guys. Ayun, guys.
Titinda po kami dito ng ukay-ukay.
<laughs> Ayun, papasok na po kami sa loob, guys, sa aquarium. Akin na yung bitbit ko.
Wala namang ganyan uniform yung amo ko. Baka sa loob siya. Staff daw siya eh.
Ah, akin na yung akin.
Baka sa ano, sa ticket ng dog siya.
Ayan ang bata, guys, astig masyado. Pumasok ng hindi niya birthday. Astig siya, guys. So see you later po. Tayo pupunta ng aquarium.